Isa itong Buy Now, Pay Later program sa Growsari app na pwede ninyong gamitin bilang payment option or pambayad kapag mag-o-order ng paninda. Ginagamit ko to dahil, number one, pangdagdag paninda siya. Siyempre, ito ang gusto natin. Mas mura kaysa sa ibang loans. Dito, hindi nyo na kailangan agad ng cash. Kahit wala kang cash ngayon, pwedeng gamitin muna ang ELista para tuloy-tuloy lang ang negosyo. Pwedeng gamitin ang ELista para sa number one. ELista para sa paninda ay maaaring gamitin pambili ng chichirya, kape, detergent, at iba pang paninda ng iyong sari-sari store. Ang pangalawa, ang ELista ay para sa inegosyo naman, ay pwedeng gamitin pambili ng load o pambayad ng bills. Kailangan din nating tignan ang ating credit limit, mga kasari. Una, pindutin ang ELista sa upper right ng inyong Growsari app. May dalawang numero kang makikita dito at ito yung pinakamataas na amount na pwedeng gamitin pambili gamit ang ELista. Isang limit para sa paninda at isa pa para sa inegosyo. So magkaiba ang limit ng bawat isa. Ang processing fee ay ang maliit na fee na pinapatong sa bawat ELista order nyo. Nasa halaga lamang ito ng thirty-five pesos kada one thousand pesos na order nyo. Ang late fee naman ay babayaran mo kapag late ang iyong bayad. Ang fee na ito ay thirty-five pesos rin kada one thousand pesos bawat linggo o bawat week na malilate ka. Pwede ka magbayad ng ELista gamit ang Grow Coins o sa cash pag bumisita na ang iyong collector sa iyong tindahan. Maaaring i-check ang due date ng inyong outstanding bill sa My ELista section. Paano ka ba magiging qualify? Qualify ka na para sa ELista kapag mayroon ka ng tatlong paninda order sa loob ng isang buwan.